Yo, what's up, paring Barabas? Good morning.
Oh, good morning pare.
Meron lang sana akong itatanong sa'yo, pare.
Ano itatanong mo?
Si Missus kasi, kararating ko ng bahay, laging blooming.
Dahilan ng pagiging blooming ng isang babae.
Oo, pare. Curious ako sa pagiging blooming ni Missus eh.
Ah, ano yan? Lagi nadidiligan yan.
Ganun ba? Lagi nadidiligan kaya laging blooming ang babae?
Oo, lagi nadidiligan. Pag nadidiligan ng babae, nagiging blooming yan.
Alam mo, pare, nagtataka ako kay Missus eh. Kada linggo lang ako umuwi eh. Bakit laging blooming?
Ah, si Mare. Eh, huwag ka mag-alala.
Ganun, pre?
Laging blooming yan dahil sa'yo.
Paano dahil sa akin, eh, kada linggo ko nga lang siyang nadidiligan? Di ba stay in ako?
Hindi mo nadidiligan.
Oo, pre.
Eh, di ba, stay out, stay in ka.
Stay in, stay in, pre.
Di ba? Kada linggo ko lang umuwi. Siyempre, pagdating mo ng linggo, kinikiki mo, nakaka ten rounds ka eh. Napupondo yung ano mo. Kaya naging blooming siya ng isang linggo.
Imposible naman yun, pre. Baka may kalantari na si Missus
Wala, walang kalantari yan si Mari.
Paano mo nasabi?
Kasama ko araw-araw yan eh.
Ha? Kasama mo? What do you mean, pre?
I mean, kausap ko lagi kasi magkapit-bahay tayo, di ba? Kapit-bahay. Kumari ko siya. Kumpare kita.
Parang iba yung dating, pre, ah. Naghihinala ko sa'yo, ah.
O, ganun na nga. Ibig sabihin nun, dahil stay in ka, kada linggo ka umuwi, kinikikig mo ng kinikikig, nakaka-ten rounds sa kay Mari. Kaya napupondo siya. Napupondohan, kaya blooming siya ng one week.
Sigurado ka, pre, ah. Baka maya, ikaw ang pumupondo, ah.
Huwag mo siyang paghinalaan. Dahil yun sa pagpondo mo, eh malibog kang kupal ka eh.
Ahaha. Ako pa talaga malibog, ah. Sa tagal natin nagkasama, ikaw ang malibog.
Oo, huwag kang mag-isip ng ganyan kay Mari. Walang kalantaring iba yan.
Sana nga, pre. Mabsent nga ako ngayon, eh. Bali bukas na ako magpapasok ulit.
Ah, sa Martes ka na babalik. Bali, Lunes ngayon, di ka pa rin. Bali, Martes ka pa.
Oo, pre. Didiligan ko muna si Missus Pupondohan ko.
Basta, i-message mo ko pre pag nakaalis ka na sa Martes ha.
Ha? Teka, bakit kita may message?
Siyempre, i-message mo ako para mabantayan ko si Mari, di ba? Kung may kalantarin siya.
Sa bagay, salamat sa concern mo, pre, ah.
Basta pag aalis ka na, pag nakaalis ka na, i-P M mo agad ako ha.
Gago ka, pre, ah. Kailangan talaga i-P M kita.
A few moments later.
Bakit? Para diligan mo si Missus ko? Kaya pala nagtataka ako, pre, laging dumi si Missus eh. Siguro ikaw talagang
Yo, what's up mga ka-blooming? Este mga kabalabas pala. Just for fun lang to ha. Pero bantayan nyo mga kumpare nyo. Have a blessed Monday. Salute. Please follow, like, and share para makagawa tayo ng iba pang mga video. Just for fun.